Ang panalangin ay hindi tungkol sa pagsunod sa pamamaraan. Tungkol ito sa paghahanap sa Diyos ng taus-puso. Hilingin mo sa Diyos na protektahan ang puso mo upang madalas itong maging tahimik sa kanyang harapan. Nasa kapaligiran kung saan kanya inilagay, makilala mo ang iyong sarili. Sa gayon, ay magkakaroon ka ng normal na ugnayan sa Diyos at tunay na maging isang tao kang nagmamahal sa Diyos. Mapagbigay na Ama, sinabi mo sa akin na hilingin sa iyo ang lahat ng kailangan ko. Sabi mo, paghihilingin ko ay ibibigay mo. Kung maghahanap ako, makakahanap ako. Kung kumatok ako, pagbubuksan mo ako ng pinto. Ngayon, humihingi ako ng patnubay at gabay. Panginoon, at dalangin ko na sagutin mo ang aking kahilingan. Ikaw ay isang ganap na mabuting ama na nagbibigay lamang ng magagandang regalo sa kanyang mga anak. Mahilig kang magbigay ng magagandang regalo sa mga humihingi nito. Bilang isang hamak na bata, humihingi ako ng karunungan ngayon sa pamamagitan ni Hesu Kristo na ating Panginoon. Amen. Panginoon kong Diyos, tulungan mo akong ipagkatiwala ang aking mga desisyon at ang aking kinabukasan po sa iyo. Nawa ay umaasa ako sa iyo ng buong puso sa halip na umasa sa aking hindi sapat na pangunawa. Bigyan mo ako ng malinaw na direksyon sa aking buhay, Panginoon, sa pamamagitan ng pagsusumite sa iyo. Alam kong gagabay ka sa aking landas at mapagkakatiwalaan ko na ang aking direksyon ay palaging ang pinakamahusay na paraan upang pumunta. Dinggin mo ang aking panalangin, Ama, sa pamamagitan ni Hesu Kristo na ating Panginoon. Amen.
Mahal na Ama, tulungan mo akong linangin ang mga banal na disiplina upang ako ay maging tanggap sa kung ano ang iyong sabihin sa akin at kusang loob na gawin kung ano ang iyong kailangan. Nawa ay hindi lamang ako lumapit sa iyo dala ang aking mga pangangailangan, papuri at pasasalamat. Ngunit ugaliing maglaan ng oras upang makinig ng may paggalang. Tulungan mo akong huwag hayaan ang mga abala ng social media at ang pagmamadali at pagmamadali ng buhay na lunurin ang iyong mahinahon at maliit na tinig. Tulungan mo akong gabayan mo sa lahat ng bagay kaysa sa sarili kong disakdal na paghatol. Amen. Diyos ko, susubukan kong mabuhay nang wala ka. Tiyak na mabibigo ako. Noong unang panahon, ipinadala mo ang iyong presensya sa isang malakas na ulap at isang nagniningas na haligi ng apoy upang gabayan ang iyong mga tao sa pagtawid sa disyerto. Kapag hindi ko alam kung saan pupunta, hinihiling ko na malaman ko ang presensya mo malapit po sa akin, na ginagabayan ako sa tamang desisyon at direksyon. Panginoon, hindi ko nais na pumunta kahit saan nang wala ka, dahil ang pagiging nasa iyong presensya ay ang pinakamagandang lugar para sa akin. Protektahan mo ako sa kapahamakan at gabayan mo ang aking mga hakbang sa pamamagitan ni Hesu Kristo na ating Panginoon. Amen. Panginoon, hayaan ang iyong Espiritu na magsalita ng mga salita ng karunungan at gabayan ang aking buhay ngayon. Nangako ka sa isang mang-aaliw na sasamahan ko sa bawat hakbang para gabayan ako at ibigay ang kailangan ko. Manatili ka sa akin, Ama. Tulungan akong magsalita ng mga tamang salita, gumawa ng mga tamang pagpipilian, at piliin ang mga tamang pagkakataon. Ang paggawa ng mga desisyon ay maaaring nakakalito.
Banal na Espiritu, huwag mo akong hayaang magkamali. Tulungan akong matukoy kung aling direksyon ang magbubukas ng mga tamang pinto at mag-alaga ng mga produktibong relasyon. Amen. Mahabaging Amang nasa langit, sabi ng iyong salita na lagi mo akong gagabayan. Hindi mo ako hinayaang gumala sa buhay, ngunit kasama mo ako sa bawat sandali ng bawat araw. Matutugunan mo ang aking mga pangangailangan kapag nalulungkot ako at palalakasin mo ako kapag pinahirapan ako ng buhay. Tulungan mo akong sundin ang iyong mga daan habang inaakay mo ako sa isang buhay na may kasaganaan at kagalakan. Nawa ay maging tulad ako ng isang natubigan, malago na harden, dahil ang mga ugat ay matatag na nakaugat sa iyong pag-ibig. Sa pamamagitan ni Hesu Kristo na ating Panginoon. Amen. Lord, I pray for guidance in my relationships. Mangyaring idirekta ko sa magandang relasyon at pagkakaibigan. Akayin ako na makilala ang mga taong tutulong sa akin na paunlarin ang aking pagkatao at maging mas mahusay sa aking trabaho at iba pang mga kasanayan at talento. Panginoon, iugnay mo ako sa mga taong maaaring manguna at makaimpluwensya sa akin sa tamang direksyon. Diyos, alam mo ang lahat, kaya makipag-ugnayan ako sa isang taong makakapagrekomenda ng isang kumpanya o opisina na maaari kong pagtrabahuan. Pagpalain mo ako ng magandang relasyon at pagkakaibigan ngayon. Amen. Nawa ay turuan ako ng Diyos at bigyan ako ng espiritual na pag-unawa. Nawa ay gabayan ako ng iyong banal na espiritu at ng iyong mga salita sa tamang direksyon. Ilayo mo ako sa mga maling aral at hindi pagkakaunawaan sa iyong kalikasan at kalooban.
Ilayo mo ako sa mga kasinungalingan ng kaaway. Sa aking pagdaan sa tigang na lupaing ito, alagaan mo ako at baguhin mo ako ng iyong mga salita at karunungan. Ako po ay mahina, ngunit ikaw ang aking matibay na tore. Nagtitiwala ako sa iyong dakilang lakas upang gabayan ako at ingatan. Amen. Panginoon ng lahat ng karunungan, bigyan mo ako ng pang-unawa ngayon. Patalasin ang aking pandama upang magamit ko ang mabuting panghuhusga sa aking buhay. Tulungan akong makita at pahalagahan ang mga positibo at negatibo ng bawat sitwasyon at pagkakataon at desisyong kinakaharap ko. Gabayan mo ako sa aking pagpili. Tulungan akong iwanan ang masama at hindi gaanong kapaki-pakinabang. At tulungan akong ituloy kung ano ang magdadala ng kasiyahan, paglago at pagiging epektibo sa aking buhay. Ama, tulungan ako maging mapili at hindi mapusok. Bumuo sa akin ng isang ugali na maging maingat at matiyaga upang hindi ako gumawa ng padalos-dalos na mga desisyon at aksyon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na sakupin at ituloy ang bawat pagkakataon at layunin na iyong pinlano para sa aking buhay. Amen.